Dear Love, ako si Rob, isang anak, asawa, at ama. At ito ang aking kwento. Robbie, bakit parang hinihingal ka na naman, anak?
Baka kailangan ko lang po uli marinig ang kwento niyo tungkol kay Mommy.
<laughs> Ikaw talaga, hindi ka pa ba nagsasawa sa mga kwento ni Dada? Paulit-ulit na eh.
Dada, kahit kailan po, hindi po ako magsasawa.
<laughs> Lori, isang buwan na lang manganganak ka na.
Oo nga, Rob. Kinakabahan ako.
Bakit naman, mahal?
Hindi ba sinabi naman ng doktor ko na delikadong pagbubuntis ko at may posibilidad na...
Lori,
Rob, kailangan nating tanggapin ano't ano man ang mangyari.
pero paano ako?
Alam kong kaya mo, Rob. Kakayanin mong maging mabuting ama sa magiging anak natin. Dahil isa kang mabuting asawa. Kahit kailan ay hindi ka tumingin sa iba.
Paano naman akong titingin sa iba? Alam mo naman na bulag ako, di ba? <laughs>
<laughs> At ako naman, hindi natitibok ang puso pa sa iba. <laughs>
<laughs>
Bakit kasi ako nagkaroon ng sakit sa puso? Sana hindi ko ito maipamana sa magiging anak natin.
Lori.
Rob, kailangan mo na yata ako isugod sa ospital.
Oh. Ha? Teka, teka. Bakit? Anong nararamdaman mo? Sandali, sandali, ha? Hingi ako ng tulong kay Nanay Gloria. Nay! Nay!
Sir, delikado po ang kalagayan ng pasyente kaya kailangan mamili kung sino po ang isasalba natin.
Kahit kailan, hindi naging gamit ang mag-ina ko para pagpilian. Mahal, sabi mo lalaban ka pa, di ba? Sabi mo hindi mo ako iiwan eh. Pero Lori, bakit ganito?
Kuya, nakita ko ito sa kwarto noong kumukuha ako ng gamit ni baby. Sulat yan ni Ate Lori. Gusto mo bang basahin? Naka-braille naman eh.
Salamat, Arvin.
Dear Rob.
Rob, mahal ko, nararamdaman ko nang hindi na ako magtatagal. Alam kong magiging mahirap na para sa akin ang panganganak. Napanood ko na to sa pelikula eh. Pero kung sakali man na kailanganin mong mamili sa aming dalawa ng anak natin, gusto ko na si baby ang iligtas mo. Alam kong pangarap mong magkaroon ng baby boy, kaya naman magiging masaya ako kung siya ang pipiliin mo. Sa kanya mo ibuhos ang pagmamahal mo dahil gusto kong maging proud siya sa tatay niya. Robbie ang ipangalan mo sa kanya, ha? Pinagsamang pangalan nating dalawa. Isipin niyo na <laughs> mahal ko kayo. Wala man ako sa piling ninyong dalawa.
I love you, Dada.
I love you too, Robbie.
Alam mo, Dada, para ka pong si Superman. Kasi ang strong mo, Dada. Tapos, ang galing-galing mo. Nakakapag-work ka kahit blind ka. Tapos, magaling ka pang kumanta. <laughs>
<laughs> Ikaw talaga, Robbie. Alam mo minsan, napapaisip ako kung bata pa ba yung kausap ko o matanda na eh. <laughs>
Proud po ako sa inyo, Dada. Lagi po kitang kinukwento sa mga friends ko.
Wow! Talaga? Ano namang sinasabi ng Robbie ko sa mga friends niya?
Sabi ko po sa kanila, happy ako kasi ikaw ang naging dada ko. Tsaka po, ikaw po ang Superman ko.
<laughs> Kaya naman din ako super proud sa'yo, baby eh. <chuckles>
Dada, hindi na po ako baby. Big boy na po ako.
<laughs> Kahit na big boy ka na, ikaw pa rin ang baby ni Dada. <laughs> Pahag nga ako. Pahag si Dada. Pahag si Dada. Love you.
Dada?
Robbie.
I can't breathe.
Ha? Bakit, anak? Anong nararamdaman mo? Sabihin mo kay Dada, ano, nasobrahan ka ba sa hugs or ayaw mo ba? Ano?
I can't, Dada.
Ah,
Hindi ko po kaya.
Robbie, Robbie. Nay! Nay! Relax lang, Robbie, ha? Relax lang, okay? Kaya mo yan, ha? Ganito, okay? Gayahin mo si Dada, ha? Ganito, ganito, okay? Inhale. Exhale. Sige lang, anak, sige lang.
Dada,
Nay!
ang hiwa po.
Arvin! Ano ba?
Kaya mo yan, anak. Unti-unti, anak.
Dada.
Anong nangyayari?
Nahihirapang huminga si Robie, ma!
Ay, Diyos ko! Arvin! Arvin! Ihanda mo ang sasakyan! Dali!
Oo, opo, ma. Sige.
Diyos ko!
Robie, malapit na tayo, anak, ha? Lalaban si Robie, di ba? Di ba strong tayo? Tsaka favorite mo si Superman, di ba?
Ikaw ang Superman ko, Dada. Save me, please.
Oo, anak.
Oh.
Isi-save ka ni Dada kaya dapat lumaban ka. Lalaban tayong dalawa. Okay?
Dada, kanta ka po. Gusto ko po marinig yung boses mo. Please, Dada. Gusto ko po yung kinakanta mo pag pinapatulog mo ko.
Sige, anak. Huwag kang matutulog.
Oh.
Don't fall asleep, baby. Don't fall asleep. Close your eyes. Dry your tears. 'Cause when nothing seems clear, you'll be safe here. From the sheer waves, Robie, don't close your eyes, of your doubts and fears.
Rob, that was a serious heart attack. Maswerte tayo na nakasurvive siya.
Fighter talaga ang baby ko, Doc.
Tatapatin na kita. The coming days will be tough for him. His heart is failing him, Rob. I know na fighter si Robbie. Nasaksihan ko yan sa loob ng halos 7 taon. Gustong-gusto niyang gumaling, Rob. Pero I'm afraid na baka hindi kayanin ng katawan niya if ever atakihin ulit siya.
Ayokong isuko ang anak ko, Steve. Gustong-gusto kong alisin lahat ng pain na nararamdaman niya. Pero hindi ko alam kung paano, Steve.
Just be there for him, Rob. For now, all we can do is pray. Halika. Guide na kita sa room ni Rob. Tawagin niyo lang kami kapag may kailangan kayo.
Oh, kuya. Oh, ito. Inom ka muna.
Salamat, Arvin.
Ano nang sabi ng doktor, anak?
Blessed daw si Robie dahil na-survive niya ang major heart attack niya. Hindi pa rin mawala sa isip ko kung paano siya mahirapang huminga kanina, Ma.
Naiintindihan ka namin, kuya. Eh, kahit naman kami, natatakot din. Pero napakatapang ng anak mo.
Yun ang isipin mo, anak. Lumalaban ang anak mo kaya dapat lumaban ka rin.
Ang sakit lang kasi sa akin, Ma. Parang pakiramdam ko ang useless, useless ko.
Rob! Sa tingin mo ba matutuwa si Lori kahit si Robie kapag narinig niyang mga sinasabi mo? Alam mo ba kung paano ka ikwento ni Robie sa amin? Lalo sa mga kaibigan niya. Proud na proud sa iyo ang anak mo. Kaya huwag mong isipin sa sarili mo yan.
Hindi ko na kasi alam eh. Ma, natatakot ako.
Kuya, ito na ang pinakamalaking laban mo. Ngayon ka pa ba susuko? Ngayon ka pinakakailangan ni Robie.
Dada?
Baby, ano nang nararamdaman mo?
Dada naman eh. Hindi na nga po ako baby. Big boy na po ako.
<laughs> O sige, ano ba yung nararamdaman ng big boy ko?
Dada, gusto ko na po umuwi.
Hindi pa raw pwede, anak eh. Need ka pa daw i-monitor, sabi ni Dr. Steve.
Oh, nandito po si Dr. Steve, Dada. Oh, can we call him?
<laughs> Later, Robie, okay? Pupunta siya dito mamaya para i-monitor ka.
Dr. Steve!
Aba, gising na pala ang brave warrior namin. Ano yung naririnig ko raw na hinahanap mo si Dr. Steve?
Wala lang po. Gusto lang kita makita.
Gusto mo lang yata makita yung chocolates na ibibigay ko sa'yo eh. <laughs>
<laughs> Pwede po ba akong kumain ng chocolate? Tsaka ice cream? Pwede na po ako umuwi? Kasi nasa bahay yung ice cream.
<laughs> Pwede ka namang kumain ng gusto mo basta papayag si dada mo. Pero need ka pa naming i-monitor eh. So, hindi pa pwedeng umuwi. Oh, sige ah, magra-rounds muna ako.
Thank you. Thank you for looking after me habang andito ako sa ospital, Dr. Steve. I love you.
You're welcome, Robbie. Basta, magpapalakas ka pa ha. Gusto kong makita ka na gumaling ka na.
Opo, Dr. Steve. Gagaling na po ako. Thank you po uli.
Talagang love mo si Dr. Steve, ano?
Of course, Lola. Para po kasi siyang si Dada. Dada? Bakit ka po umiiyak?
<clears throat> Wala lang to, anak. Sobrang happy lang si Dada kasi lumalaban ka.
Dada, wag na po ikaw umiyak. Promise, uuwi na po tayo kasi malapit na akong gumaling.
Dear Love, ramdam ko na bilang na ang mga araw na makakasama namin ang baby ko. Kaya naman lahat ng gusto niya ay sinusubukan namin ibigay. Nire-record ko ang mga happy moments namin habang nasa ospital. Nakakapanibago nga kasi dati ayaw na ayaw ni Robbie kapag vinivideo o nire-record siya. Pero ngayon, hinayaan na lang na gawin ko ito. Hudyat na nga siguro ito ng nalalapit niyang pamamaalam. Kaya naman pilit kong inihahanda ang aking sarili sakali mang dumating ang pangyayaring iyon. Ngunit wala pa rin palang paghahanda ang makakapawi ng sakit.
Dada, tabi po tayo dito sa kama ko.
Naglalambing ang baby ko.
Siyempre, Dada, kasi love kita.
Mabuti na siyang kalagayan ngayon dahil wala na siyang sakit na nararamdaman. Kung nasan ka man ngayon, Robie, baby boy ko, sana alam mo na lagi kang nasa puso ni Dada.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>